Boss, binasag mo yung salamin ko, boss. Binasag mo yung salamin ko. Ayun na, binasag yung salamin ko. Boss, police report tayo, boss. Binasag yung salamin ko. Ayan.
Wala akong pakialam sa'yo. Yung ginagawa mo, hindi tama.
Binasag yung salamin. Hindi, magbabayad ka dyan, boss. Hindi pwedeng ako magbabayad dyan. Ere, binasag yung salamin ko.
Wala, wala sa tama yung ginagawa mo, pare.
Wala ka rin, sir. Wala kang karapatan man- man- manira, sir.
Eh, ginagawa mo, hinaharangan mo.
Hindi, sir. Binasag mo, oh. Hindi mo sitayin yung mga nakakotse. Yung nakakotse ang sumingit dyan. Tawag mo, pre. Tawag mo.
Sakay mo doon, sakay mo doon, itabi mo dito.
Tawag mo.
Sakay, sakay ka doon, sakay ka doon, sakay ka doon. Itabi mo doon. Sakay ka doon, sakay ka doon, itabi mo doon.
Wala kang karapatan man- manira ang sasakyan.
Kuya, bante mo doon. Ay, itabi mo doon, itabi mo.
Hindi ka pa simpatsa, kotse, sitain mo. Tama na. Enforcer ka, nasa ng karapatan mo mabasag ng salamin.
Ha? Oo, ay ano mo dyan. Tanggal mo.
Bayad ka ngayon.
Tanggal mo. Higa yan eh.
Hindi mo sitayin yung nakakotse eh. Gawin mo na, siga ka pala eh. Bayad ka ngayon. Tingnan mo ka ha.
Kuya, bata mo ka dyan sa mo para mag ano, salita ka ng ano.